Sa ngayon, so klaro na yan kasi meron mismong port dyan, bagsakan ng imported. So ano ang iyong analysis at mensahe sa D A na ang sinisisi na naman daw sa hindi bumababang presyo ng imported rice ay kayo, retailers?
Kaya nga po, ang, ang uh, ano ko po dito, the D A, before sila magsisi sa mga retailers, dapat mag-monitor muna sila sa mga presyuhan ng galing sa mga importers, sa, sa mga traders. Kasi ang retailers po, fix po ang income namin. Ah, pag, siyempre, pag mahal ang bili po namin, mahal ang benta namin. Kasi alam naman naman, ibili namin ng mahal, bumili kami ng mahal, then ibenta namin ng mura, so it will come out as lugi. Ang, ang D A kasi, bawat monitor nila dito lang sa mga palengke. Why don't they monitor doon sa mga bodega gas na pinanggagalingan ng bigas ng source ng mga retailers?
Mm. Ah, tsaka siguro maganda rin malaman dyan sa Port of Tacloban o maging doon sa Baybay, baka may palubog na rin dyan. Oo, kasi di ba, di ba yung dumadaon dyan direkta na galing ng Vietnam?
Yes, galing Vietnam po ang uh, ano dito, mga foreign vessel ang dumadating po dito.
Oo, kasi nga ang tanong dyan, dik-, yung deklarasyon doon sa karga ng foreign vessel, kung sakto ba? Kung yung kanyang karga, kung yung, kasi dito ngayon, ang usong-uso ngayon, yung palubog system, na ang, dine, ang dinideklara lang, kakaunti na, inim, na inangkat, pero hindi naman, pero full, full capacity, kaya yung iba totally wala nang tariff.
Oo. Opo. Ganito po, Sir Ted.
Mm.
Uh, to give you an idea, ang pinakamaliit po na foreign vessel na kinakargahan from Vietnam, ang capacity po is approximately seventy thousand bags. Yan po ang pinakamaliit.
So sa so anong ton, ano, ang, ang tonnage nun, no?
seventy thousand, eh, it's approximately three point five million.
Kasi ito ito eh, mm. Mm.
No, no, three point five, three point five million uh, kilos. So that's approximately, opo.
Mhm. Mm, sige. Okay, sige. So uh,
Ganun po ang pinakamaliit na barko na galing Vietnam.
mm.
So, ang dumadating po dito karamihan, it is in between one hundred to one hundred ten thousand bags of rice ang pumapasok po na foreign vessel dito sa, sa Port of Tacloban.
Mhm. Mm, mm. Okay, sige. So sa sa ngayon, ah, yung bang mga importers diyan, hindi naman sila nagkukulang sa supply, as in sa mga bodega nila, may stock sila at anytime na kailanganin nyo.
Ah, hindi po, yun nga ang problema minsan, kaya, kaya nga po, Sir Ted, tumataas ang presyo ng imported rice.
Mm.
Kasi, sa analysis ko lang ha, kung noon, pumapa- nagpapasok sila ng let's say, four vessels, five vessels in a, in, in, in a month's time, o in a month's time, ngayon, ang pinapasok na lang, dalawa, tatlo.
Mm-hmm.
So, there, nagkakaroon po ng artificial shortage. Minsan napuputol po yung supply.
Mm-hmm.
Pag napuputol yung supply, siyempre may demand, tumataas ang presyo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.